Oh, yung mais, oh, ang ganda oh.
Nami natumba oh.
Oh. Natumba yan sa hangin kanina siguro. Hmm? Ganda po nang nagvi-video oh. Sus, gwapahaan na ay, be kaning usabi. Ah, gwapa kayo oh. Sus! Tawa guys oh.
<laughs>
Di ba?
Or
Di ba? Oh. Ganda ng mais. Oh. Aanihin na yan ngayong ano, 3 months. Ano na yung buhok ko, no? Pula pa rin. Pula pa rin ang buhok ko.
Bro.
Brown ba ni?
Anong naikulay na to?
Kasi nung nagpariban, di ba may ano, nung niluto siya, nagkaroon siya ng ano, kulay. Bapaha eh.
Ah, stick na ng makeup.
Make up lang yan, guys.
Ang galing talaga mag-makeup oh.
Make up lang yan. Amo, ang ganda. Kailangan ng makapal na make up.
Artistic.
<laughs> Ana, yun na, kay mga vlogger man tang dako.
Makeup artist.
Diba guys? Na, yun na. Wala akong internet eh, sayang.
Laglag.
Magkuan sana tayo. Pero nawala yung kulot. Oh. Maganda yung ano, makeup palette. Diba? Ano talaga yung kailangan maganda tayo. Pag nag-makeup, maganda ka talaga. Lalabas yung tunay mong ganda. Pagka naka na makeup. Dino! Muman! Saan ba kami? Dito kami sa ano? Wakatao! Ano kami? Nakagala kami ngayon. Diba? May makeup meron. Ganda. <laughs> May basketball court dito. Tingnan nyo. Ayan yung basketball court. Oh, yan.
Ah, malaki yan, oh. May mga malalaking parol na nagawa. Di-display yan doon sa lungsod. Tayo para makita. Para makita yung mga parol na magaganda. Oh. Look at that. Napaka-artistic talaga nila, oh. Oh. Meron pa isa. Isa, dalawa. Dami pala nila. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, ang ganda, oh. Ganda, no? Ito guys, oh. Fern. Fern. Ayan, fern. Ayan. Fern yung ginamit. As in, dahon. Literal na dahon. Ganda din, no? Ito, medyo ano to. Ito ang isa, alanganin. Ito maganda.